nakita ah Oh, namayat ni oh, pada kayo. Ama, nagpada kayo. Pintas mo. Oh. Ay. Mm -hmm, nakalit. Abay. Opo, kaya't nagpada na pong gusna. Basit pa yung harot tabok mo. Ha? Pintas mo, niyo. Ala, kaya't nagami nagpata da di ni ate na. Kasi kano ni. Ngambasit pa yung arot ni mo. Mm, Nakita tamang gampin kas na mo ni. Uh, oh. Ako, gagwapa. Ate iye. Oh. Murela nagluan ni. Oh, nyamot dun.

<laughs> Riri. Nay. Riri di buok nang nagpapunggos ni Zaili. Syempre ang ama punggos ta buok na. Agriri <hid> muton nga nga kasdya kasdya ini <hid> ini <-tinyo> iye unana. Allah ni unad da. Unlet mabalinon may gatangan kasdya. Hmm. Na umpi